List lang kasi yung iba halos same lang and nag-update na rin tayo ng bandang July. So update ko lang sa August kasi nasira na yung phone. Actually, okay pa naman yung phone, it's just that nawala na yung aking uh, volume rocker or yung button sa volume. So sa ating um, laptop, uh, yun lang, may problem lang sa update sa firmware. So ina-advise na wag muna mag-update and also ganun din na uh, i-roll back yung update. So ni-roll back ko na, thankful kay Lord na hindi naman nasira S S D kasi may problem daw sa S S D yung bagong update. So nasisira yung mga S S D nila. So yeah, that's one. And then sa ating phone, yun nga, uh, may linya na siya sa screen. Nagiging minsan dalawa, minsan isa lang na side. Pero yung dami ng linya, marami siya kasi like mga anim siguro, lima. Lima sa isang side, tapos isa sa isang side. Pero nawawala naman yung isa paminsan. Tapos ang isang problema na lang is lumuwag na yung volume rocker niya nung mga bandang Wednesday ata yon. Tapos di ko masyado pinapansin kasi binabalik ko naman at binabalik ko naman. Dapat pala binilhan ko na ng casing pero hindi ko binilhan. Tapos ngayon hindi ko mahanap sa nahulog. Um, either na, na flash sa toilet or somewhere else. Kung mahanap ko, mabalik ko din. Wala tayong problema. Pero as of now, dahil nawawala siya, manual ko na lang munang i, i, i ano dito yung volume. Dito ako maglala, maggagalaw ng volume. Uh, kaya medyo magiging mahirap siya for me. Pero yun na lang. Pag-ipunan ko na lang muna. Uh, sana maka, kahit ano na lang siguro, kung makaipon, makabili, kahit A fifty-six na lang kukunin ko. Um, pero kung kaya pa naman pagtiisan, no, mahanap ko yung volume rocker, uh, baka pag-ipunan ko yung A twenty-six or uh, A fifty-eight. I don't know. Pero yun, yun ang problem ko ngayon. Wala akong volume rocker. Um, Sennheiser, wala namang problema so far. Okay pa rin siya. Pero wala yung bagong Momentum five. So, hintay ko na siya ma-announce. Tapos pag-ipunan ko na naman yun. M V seven, so far, uh, wala namang problema. Nakagamit ko naman siya. Pero pag nag-work from home, nag-work from home ako, yung binigay nila, headset ang gagamitin ko. Kasi noise cancelling yun. Ito medyo wala siyang noise cancelling. Pero okay pa rin naman siya so far. Pero kung Zoom, I think okay na naman. Uh, Thermaltake, plano kong palitan eventually, pero wala pang pera ngayon. Talagang pukpukan. Masyado mahal ang mga bilihin. So, tas may pinag-iipunan pang kasal. So, Yung ating Deco, walang problema. Okay na okay siya. Yung A X twenty-three, medyo minsan nagloloko, hindi siya compatible uh, kahit may Easy Mesh na. Uh, minsan kailangan ko pa rin i-disconnect-connect. Pero pag from Archer to Deco, walang problema. From Deco to Archer, kailangan ko siyang i-reconnect. So, yun lang yung ano doon. Pero so far, okay pa rin naman. Gumagana naman siya. Um, band, walang problema. Okay naman. Nasa charge ko rin naman siya. Okay pa naman siya. Uh, worth it yung two K doon. Uh, Ugreen Power Bank, okay na okay. Walang problema. May scratches nga lang kasi nahulog. Um, but other than that, okay pa rin siya. Goods na goods. Yung ating Soundcore, di na nagagamit. Uh, madalang na lang siya magamit pag nandito lang sa Davao. Or rather, pag wala ako sa Davao. Or pag wala yung aking headset. O pag kailangan ko siya gamitin. Kasi mic-wise, hindi talaga siya okay. But meron akong katrabaho, meron siya mas better na version, if not mistaken. Um, nonetheless, uh, okay ang Soundcore in terms of budget-wise. Mic lang siguro problem ko sa kanya. But okay naman siya. Yung ating mga U T P cable, yung uh, Ethernet cable, goods na goods. Uh, ganun pa rin, umabot pa rin one G B P S. Pag may kuryente, walang, walang problema kasi nakonect ang aking laptop sa LAN. Pero pag nawalang, nawala ang kuryente, kailangan ko mag-wifi, which is yun na yung purpose ng U P S, which is goods pa rin siya, gumagana pa rin siya. Akala ko nagloloko kahapon kasi nag-brown out tapos hindi gumagana. Nakalimutan ko nga na ang merong U P S yung wifi, hindi yung LAN. So, okay naman siya. Okay pa rin naman siya. Uh, yeah. Parehas yung Venetian saka yung Ugreen ko na wire is goods na goods. So, ganun lang. Fast recap lang. Um, siguro try natin susunod na update natin is mga December na, o kung kailan masira yung gamit, or kung kailan may something na update, or kung kailan man uh, may bagong gadget. Ganoon na lang. Ha? Take care and go nang go kay guys.